Welcome back to Ilocana, Lorna Ilocana Channel. Oh, Philip.
And me, Philip.
Nandito kami ngayon <laughs> sa ship.
Sa ship.
Papunta lang kami ng ano, day trip lang ito. Samahan nyo kami.
Mama, do you were picturing the ship?
Excited.
Right.
Mag-check-in kami. Ganyan dito. Street. Philip. Excited? Excited na papunta sa ship. Ship. <laughs> Daming tao. Diyan kami sasakay. Gloomy ang panahon. Ayan. Ayan. Naka-enter na tayo sa live, ah.
Mama, we're already in the ship.
Oo. Ayan, number 9, 9, nasa 9th floor yata kami ngayon. Hanggang 11th floor ito eh. Hindi pa kami umaalis. Nagbo-board pa mga tao. Ayan. Ito yung view sa labas. Let's see.
There is a
Philip got some gift.
backpack.
Oh, dito niya ilalagay yung inumin niya.
And with this you can have, Philip.
Oh, listen, listen.
Philip. With this one you can have Coke.
And backpack. Ayan. Oo.
And we need to put this. Philip.
Oh, ilagay mo yun, anak, oh, sa kamay mo. Philip. Philip. Ilagay mo yun sa kamay mo. Oh.
More.
Is it okay? Not too tight? Yeah. Wait.
Okay na? Tingin nga. Wow! Doon si Mr. Cat, oh. Ville, the Viking Line.
And then you have really cat everywhere. Cat is here, cat is here.
<laughs> Ayan, nag-start na kaming mag-move.
Where's Mr. Cat?
Mamaya pa anak si Mr. Cat, ah.
But is he inside the ship?
Oo, syempre, ah.
Because he's always here.
Ganda ng ano,
We're so far away now, right now, Mama.
forest. Ganda siguro nito pagka blue sky. Pag summer.
Mama, we're going past the forest.
Oo. Tingnan mo, ang ganda ng bahay, oh.
But there is dirty water.
Sarap naman ng may ano dyan, oh. May bahay dyan sa gilid. Oh.
Oh,
Ang ganda ng view, oh. Ayan.
we're going past them.
Oh. Wow, ganda, oh.
Look at that thing that you told me.
Oo.
It's floating in the water like that.
They are, I think, concrete, anak.
Huh?
I don't know. Ask Easy.
No, it's floating.
It's floating? Ah.
And it's not concrete because it's floating.
Ganda ng view. Ang daming bahay, oh.
And concrete is actually sinks into the bottom because they're heavy.
Medyo ano lang yung bintana. Anak, be careful, ha? Ang ganda naman nung ano na yun, oh, yung bahay na yun. Oh. Meron siyang pagka ano, winter. Pwede silang maglangoy dyan sa baba. Pag frozen yung dagat. Madumi yung ano,
Mom, we're so far away right now.
salamin. Umuulan na, anak.
Huh?
Umuulan.
Bakit?
Tignan mo. Ang ano na yan, oh, bato.
Huh?
Ganito ang Finland. Kita mo yun, oh. Oh, yan.
Kita mo yan, mangang sis?
Oo. Mga bato yan.
And nag-whirlpool, whirlpool sis.
Oo. Hindi yan, anak.
Hmm?
Ang Finland pala ay 900 something na island. Mas marami pang island dito kaysa sa Philippines. Sa Pilipinas, 7,000 plus lang.
Mama, sometimes that's the
Dito kami ngayon sa ano, sa playground. Hindi ko lang mai-video lahat yan kasi may mga tao. May mga bata. Hindi pwedeng mag-video na ano. Hindi pwedeng mag-video na may face ang ibang tao dito. Na wala silang permit. <laughs> Lapit ng playground eh.
beep, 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 beep,
Kain si Philip. Pero ito, pinapakita ko lang yung ano kung meron dito sa restaurant.
beep, beep, beep,
Punta ka doon kay Easy, anak. Ayan, kung gusto mong kumain dito, ayan, dami kumakain.
Mama, what did you put it away?
May swan doon, oh. Yung puti doon. Where?
Why did you put it away?
Ayun, ang dami, oh.
Why did you put that away?
Ayun sila, oh. Yung mga swan. Uy.
Ow, ow, ow. Mentos?
Yan, kain na kami. Ito yung nakuha kong pagkain. Fish din ito. Sauce. Alam nyo na yan. Itlog. Ayan. Ayan. Ewan ko kung ano ito. Parang kilawin siya. Pero tignan ko. Tikman natin. Tikman natin. Okay ka lang, anak? Do you like your food?
Katso kuinka paljon on ruokaa.
Tignan ko nga kung paano nila niluto yung
Mä saan
tahong. Kumuha siya ng pagkain niya, anak. Kumain siya ng pagkain niya.
You get water.
Oo. Anong gusto mong inumin? Medyo maalat.
Coke.
Medyo maalat. Ay, medyo maanghang yung... Careful, careful. Maano yan sa pagkain mo. Try kong isawsaw. Medyo maanghang siya. Wala ko. Ang bilis maubos ng shrimp. Ang bilis maubos yung shrimp, anak. Ito lang natira sa akin. <laughs> Babalik ako mamaya. Ang dami kasing kumakain. Nagutom ang mga tao. Tikman natin ito.
We are so far away from the ship.
Ah?
We're so far away from the ship.
We are inside the ship.
But we are so far away from the ship.
Sa Turku ka mo. Masarap din siya. Ito masarap yung sausawan niya. Yung may dill. Tapos cream yata ito.
Hindi.
There's no plenty of this again.
Okay.
Oops. Well, he doesn't need this.
Yeah. Ang liliit ng shrimp nila. Dati malalaki eh. Ang liliit.
Hakee ruokaa itsellensä.
Masarap, anak. Masarap yung pagkain mo. Alam nyo naman tayo. Walang sinasayang sa shrimp. Pati ulo. Pati ulo. <laughs> Mamaya babalik ako. Babalik ako ng maraming shrimp. Yun ang titirahin ko. <laughs> Ito lang video ko ha. Mamaya hindi na ako mag-video. Kain na ako ng bongga. <laughs> Daming ano, daming pumunta sa buffet. Hindi ko alam kasi alam kung pwedeng mag-video doon. Kaya hindi ako nag-video. Tikman ko itong isa. Ano kaya ito? Isda rin siya, pero parang kilawin. Okay ka lang, bebe?
Oo.
Tahong.
Yeah.
Philip.
Naglipad yung sausage.
Don't play, anak.
Mama, naglipad yung sausage.
Baka mahulog yan.
Naglipad yung sausage.
Oo. Kain na. Kainin mo na. Kainin mo na. Dali. Nakatingin yung bata sa kabila sa akin.
Ha?
Tinignan ako ng bata.
Nagtingnan ng bata ka?
Sa kabila. Ni, yung tahong ang nakikita na dyan. Okay na yan, ha. Kain na ako. Ganda na ng araw, oh. Tapos na kaming kumain. Malapit na rin kaming bababa. Malapit na kaming bababa. Ta-transfer sa ano, sa ibang ship. Anong ginagawa mo dyan? Ha? Busog much na. Busog na si Philip? Yan naman, oh. Parang buong bundok bato.
Bundok bato. Bundok bato.
As in, oh.
Bundok bato.
Diba? Batong bundok. <laughs> Bundok na bato, ganon. <laughs> Oo. Or island na bato. Hindi ko kasi masyadong mai-focus o mai-zoom. Pero bato yan, oh. Pero may mga, ano, kahoy.
Danger! You might slip.
Malapit na kaming bumaba. Ayan na. Diyan kami dadaan. Diyan kami galing na ship. Hindi makita dito yung ano eh. Hindi makita yung lilipatan namin dito eh. Ayan, diyan kami lilipat na ship, oh. Ayan.
Bye-bye, mothership.
Diyan kami lilipat. Gandang araw ngayong tanghali, oh. Kaninang umagang pangit. Ayan, nandito na kami sa loob ng ship. Dito kami sa pinakamataas na deck. Ito ang view. Oh, may mga tao sa baba. Ayan. Ganda ng araw ngayon, oh. Kaninang umaga, napaka-dilim, no? Ayan, oh.
Medyo madumi yung <laughs> salamin. Pabalik na kami, oh. Nalobat ang cellphone ko kanina kaya hindi na ako nakapag-video ng ano marami. Daming island, oh. Ayan. Ngayong oras na to dito sa barko, marami na ang lasing kaya maraming ano, maingay. Kahit saan ka magpunta ngayon dito, parte ng barko maingay. Yung ibang na mga single, naghahanap sila ng mga kanya-kanyang partner nila dito. May nag-ano sa akin kanina, bumibili ako, wala yung asawa ko. Nagtanong sa akin saan daw ako galing, tapos siya daw magbabayad ng inumin ko. <laughs> Sabi ko, mababayaran ko ang sarili kong inumin. Tapos may anak ako, tapos kasama ko asawa ko. Tinitignan, habang nakaupo ako dito, tinitignan-tignan nila ako. Ipakita ko nga yung singsing ko. <laughs> Ay, nako. Head and shoulders, knees and toes. Sige na, doon ka na ah. <laughs> Aww. Say kiitos. Kiitos, come on.